Mga pangunahing alituntunin sa pagbili ng property sa Japan. Pinapayagan ng mga dayuhan na bumili ng bahay at lupa sa Japan, kahit walang permanent residency. Walang limitasyon kung ilang property ang pwedeng bilhin. Maaari kang bumili ng bahay, lupa o condominium sa iyong sariling pangalan. Ang visa status mo ay walang direktang epekto sa karapatan mong bumili, pero may epekto sa pagkuha ng loan. Narito ang mga uri ng bahay at ang kanilang proseso. Una, kung bibili ka ng bagong bahay, newly built house. Ang proseso, kadalasan binibili sa real estate developer o construction company. May kasamang warranty. Karaniwan, sampung taon para sa structural defects. Kailangang magbayad ng property tax, registration fee, at agent commission. Narito ang mga presyo. Sa Tokyo, forty to eighty million yen. Ang bayarin na tax, fourteen to twenty-eight million. Sa Osaka, thirty to sixty million ang mga presyo. ten to twenty-five to twenty-one million ang mga property tax kasama ang registration fee at agent commission. Sa mga rural areas, ten to twenty-five million yen ang mga presyo. three point five to nine million yen naman ang mga registration fee, property tax, et cetera. Narito ang mga kailangan. Passport, residence card kung may visa ka, proof of income o bank statement, inkan o personal seal, at ang contract from the developer. Ikalawa, ang second-hand o lumang bahay, Chuko Jutaku. Narito ang proseso. Binibili sa pamamagitan ng real estate agent, Fudosan. Kailangan magpa-inspect ng bahay bago bilhin. May mga lumang bahay na kailangang ayusin. May bayad na agent commission. Karina-, karaniwan, three percent ng presyo o sixty thousand yen.
Narito ang mga presyo ng mga bahay sa second hand. Kung sa Tokyo suburbs, fifteen to forty million yen. Sa countryside, five to fifteen million yen. May mga kailangan renovation na nagkakahalaga ng one to five million yen depende sa kondisyon. At ikatlo, ang abandoned house o akiya. Ito ang mga bahay na iniwan ng may-ari o walang nakatira ng matagal. Narito ang proseso. Hanapin sa Akiya Bank, official government listing ng mga abandoned house. Ang website, h t t p s dot slash akiya bank dot com o sa website ng mga munisipalidad. Kadalasan, kailangang i-renovate dahil luma na o may sira. Ang ilan ay ibinibigay ng libre o sobrang mura. one hundred thousand yen to one million yen. Narito ang mga presyo sa bandang rural Japan, katulad ng Nagano, Niigata, Shikoku at iba pa. zero to two million yen at zero to seven hundred thousand yen. Renovation cost, two to ten million yen at seven hundred thousand to three point five million yen. Narito ang mga kailangang ayusin. Tubig, kuryente, bubong, sahig, at ang insulation. Kailangan-kailangan ng building inspection bago lumipat. Mga kinakailangan para sa mga dayuhan. Uri ng visa at karapatan mo sa pagbili ng mortgage eligibility. Permanent residence. Madaling makakuha ng housing loan. Long-term visa tulad ng work, spouse at et cetera. Pwede ring makabili, depende sa income at employer. Short-term visa or tourist. Pwede rin siyang makabili pero cash lang. Hindi pwedeng mag-loan at kung wala namang visa, kailangan ng proxy or representative. Hindi rin pwedeng mag-loan. Narito ang mga bayarin sa pagbili ng property.
Halimbawa, karaniwang halaga ng registration and license tax, zero point four to two percent ng presyo. Real estate agent fee, three percent plus yen sixty thousand. Property acquisition tax, three to four percent. Annual fixed asset tax, one point four percent ng assessed value. Fire and earthquake insurance. Depende po ito sa laki at sa loan. Saan po maaaring makipag-ugnayan? Para po sa mga ganitong bagay, maaaring makipag-ugnayan sa real estate agents, sa Fudosan. Halimbawa po, sa Century twenty-one Japan, Sumo, homes dot com dot j p. Sa City Hall, Shiyakusho, para sa Akiya listings at renovation grants. Sa mga bangko, tulad ng Mitsui, M U F G, at Shinsei. Kung kukuha ka ng housing loan, Legal Scrivener, Shiho Shoshi, para sa property registration. Mga tip kung gusto mong makakuha ng murang bahay. Maghanap sa rural prefectures tulad ng Shikoku, Tottori o Akita. Tignan ang Akiya Bank ng bawat lungsod. Maghanda ng budget para sa renovation dahil madalas mas mahal ito kaysa sa mismong bahay. Kung plano mong tumira ng matagal, mag-apply ng long-term visa o spouse visa para mas madali ang proseso. Narito ang kabuuan. Maaaring bumili ng bahay at lupa sa Japan kahit dayuhan. Basta may sapat na pondo at dokumento. Ang bagong bahay ay mas mahal, ngunit mas maganda ang kondisyon. Ang second hand ay mas mura, ngunit kailangang ayusin. At ang abandoned house, Akiya, ay pinakamura, ngunit nangangailangan ng malaking renovation. Ang proseso ay legal at malinaw, at maraming tulong mula sa lokal na gobyerno para sa mga gustong manirahan sa Japan ng permanente.